Magandang umaga mga kalakwatsa, sa mga Bisaya, maayong buntag kaninyong tanan. So ito na yung ikakabit natin bukas sa graduation mga kalakwatsa. Handang-handa na ito. Sana magustuhan. So ito yung pinaghirapan natin mula sa pagka-cut hanggang sa pagbili ng bulaklak. So ito yung mga letters natin na ikakabit. Ito na rin yung mga bulaklak na binili pa natin sa Divisoria. So kumpletong kumpleto na rin yan. So ito naman yung mga tela na binili rin natin. So tayo na rin ang bumili kasi sa atin nakaatang. So ito na yung mga ibang letters din na ating ikakabit. So ito naman yung mga dahon ng pako kung kakailanganin pa natin. At saka ito yung mga stand na apat na piraso. Laglagyan ng bulaklak.
The next day.
So ito na yung araw na pinakahintay namin para mag-decorate sa stage para sa graduation bukas. Umpisahan ko sa pagkukurtina. So may mga katulong ako rito mga kalakwatsa, mga nag-OJT at saka grade 5 and grade 6 teachers. Siyempre, hindi ko ito kakayanin mag-isa, kaya kailangan ko ang tulong nila. So ako na ang bahala sa paglalagay ng tela dito sa stage. So ako na ang didiskarte kung paano ko ba ito mapaganda. Bahala na. Sa ibaba naman ng stage, mayroong teacher na gagawa. Ayun na sila. Nag-umpisa na sila sa paggawa o sa pagkukurtina sa pangunguna ni Sir Sio Mendoza. Siya yung magaling dyan sa pagkukurtina. So ito naman yung mga grade 5 teachers, tulong-tulong sila sa pag-ayos ng mga letra na ikakabit sa stage. At syempre, tuloy-tuloy pa rin ang paggawa natin. Iwas. Tingnan natin mamaya ang resulta kung pasado na sa mata ng iba. So tuloy-tuloy lang tayo sa paglalagay ng kurtina o tela dito sa stage. Sana maganda ang magiging resulta. Ito naman ang tema na pinaplasta ng mga kasamahan kong grade 5 teachers na Kabataang Pilipino para sa matatag na kinabukasan ng bagong Pilipinas.
A few moments later.
So natapos na tayo sa paglagay ng kortina o tela doon sa stage. So ito naman ang lalagyan natin ng tela. So para matakpan yung bakal. So ito yung mga stand dito sa pagdadaanan ng mga graduates at patungan ito ng bulaklak.
Nakakapagod man pero kailangan nating matapos. So sa tulong ng mga nag-OJT, so mapabilis ang ating paggawa. Tuloy-tuloy naman ang pag-ayos ng mga kasamahan kong guro kung saan sila naka-assign para mas mabilis.
Sir, tingin ka, sir.
Ayun, halos matatapos na yung pagkukurtina at yung sa stage ay patuloy pa rin ang paglalagay nila ng mga letra.
Oh my God. Ganda.
So, naglalagay naman si Sir Jess Mendoza ng bulaklak. Wow, ang ganda. At tapos na rin tayo sa pag-ayos dito sa dadaanan ng parents at graduates. So, nabalutan at nalagyan na rin natin ng kortina. So, dito naman sa arko ang inuumpisahan namin gawin. So habang gumagawa, hindi nawawala ang kulitan at tawanan. So pampaalis pagod na rin yan. Kaya pinabayaan ko na rin sila para mapasali ako sa tawanan, pambawas ng kapaguran.
Tawag ka. Uy! Pen. Pen. Ay! Pen! Pen. Paano to? Yes! Say yes.
Much, much, much later.
Pagkatapos ng ilang oras na pagtutulungan, ito na yung resulta ng aming gawa. Maraming salamat sa lahat ng tumulong. So maging maganda at kayang-kaya nga ang paggawa kapag nagtutulungan. Ano po ang masasabi ninyo sa gawa namin? So ito ang video natin ngayon. Maraming salamat. Ingat kayong lahat.